So guys, uwi na kami. Dito kami, ya, dito ako sa Market Market. So nag-move it lang ako. Ayun. O ride na kayo sa Move It. <laughs> Sorry. <laughs> Ang daming sasakyan. Ride na kayo sa Move It. Ayun. Yan, Move It. Yun lang kasi mabilis dito sa ano eh. Part ng Luzon. Luzon. B G C. Yan, hindi na tayo pwedeng maghawak. Pwede ring maghawak or hindi. Kasi mayroon naman siyang ano sa likuran. Kanina niyo nasakyan ko, walang ano sa likod ba?
Ah, wala.
Oh, nahirapan ako. Kailangan ko pag may mga ano, makahawak talaga.
Importante yung nakasandal ka kasi edad mo na yan, ma'am.
Ganito. Totoo yun. Ewan ko bakit pa yung iba wala. Kailangan yun eh.
Oo, kailangan
Kasi minsan may mga gamit.
importante kasi.
So yun guys, dito tayo ngayon. Sa Market Market. Uwi na tayo. Let's go! Uwi na! Tapos pagbaba natin doon sir, ano, ilapit mo rin sa mga ganyan.
Oo.
Masakit yung tuhod. Ganyan siguro pag nagkaedad.
Ganun talaga, ma'am. Pagka nagkaedad na, eh, siyempre, mahina ng mga buto.
<laughs> Yan, naglalakihang mga building, ha?
Mahina ng buto.
Mm-hmm. Naglalakihang building dito sa Market Market. Sa B G C pala. B G C. Tinanong ko sila kung paano mag-call kasi hindi ko <laughs> na mag-call. Ang liwanag, hindi maklaro ba? Sobrang pag maliwanag, di masyado maano. Tapos sabi ng mga kasamahan mo, ba't nandun yun? <laughs> Move it din mga yun eh. Mga riders.
Kasi nakalagay kasi pin location eh.
Ah, kalon pala yun pag may pin. Hindi ko rin alam eh. Pinindot ko lang din kung...
Kaya, kaya ang dalawa lang yan eh. Kung hindi doon sa harap, dito.
Ah, okay. So you mean what is, ano yung mean dito? Gilid lang?
Gilid.
So hindi siya harap?
Hindi sa harap.
Ah, okay.
Kumbaga, kumbaga ito yung ma'am, may pick up point doon, may pick, may pick up point din dito.
Alam ko na. Ah. Ah.
Dalawang ano kasi.
Like for example, kung mag-message, sabihin na sa gilid ng BreadTalk.
Oo, tapos hindi, kasi maraming entrance yan, tatlo ma'am yung pinaka main entrance yan eh.
Hindi entrance. Ah.
Maraming entrance eh.
So anong sabihin ng sa gilid mismo?
Ah, ano, Tawag dito ang ano niyan eh.
Sa Market Market mismo. Harap yan sa Market Market.
Yung ano ma'am, ah, sa taxi, taxi bay na lang.
Taxi?
Oh, taxi bay.
Taxiway?
Taxi bay, bay. Kasi ma'am, taxi bay kasi yun. Yung ano ng taxi.
Ah, okay.
Oo.
Taxiway.
Oo, taxi bay. Yung parada ng ano, yung pilahan ng taxi. Eh, doon lang yung pilahan ng taxi eh.
Oo, nandyan lang eh.
Isa lang yun eh.
Ah.
Kaya kung mag-message ka, dito po ako ma'am, dito po ako sa may pilahan ng taxi.
Okay.
Sa may harap.
Walang iba dyan na ano, sa taksihan dyan lang.
Oo, doon lang yung
Ah, okay. Mainit. Oh, diba guys, ang gaganda ng mga building dito. Makikita mo yan, oh, hanggang langit. Ah, ganon. Ang gaganda.
Lagi mo
McKinley. Gaganda ng mga ano. McKinley West. Ayun, papuntang EDSA yun doon.
Hmm.
Hmm.
Yung pa, pag ano na yun, paikot pa lang.
Mm. Lapit lang pala doon. Ito, papuntang Rizal.
Wala naman kasi dito masyadong pumapasok na na ano, yung papasahero.
Ha?
Ah, katulad niyan, may papasok naman ng papasahero.
Ah.
Ano, matagal ang ano,
Oo nga eh.
matagal yung dumadaan na jeep.
Kunti lang yatang mga jeep dito eh.
Konti lang ang dumadaan dito.
Mag-jeep nga sana ako. Sabi ko, wag na. Sakit yung tuhod ko ba? Upo-upo ka pa tapos maglakad pa. Mm, dito guys. Viewing. Kaganda ng mga building dito. Ayan, papuntang EDSA. Yun, may kalapit. Dito naman guys. Ayan. May malaki-malaki. Part pa rin ng B G C ito, pero dyan talaga yung parang ano, dyan sa loob. Hmm.
Malaki mo.
Ha? Ah. Dito naman, Aurelia, Taguig. Ayan, B G C, Bonifacio Global City. Mga magagandang mga building lang din. McKinley West. Pasok na tayo guys.
Salbagi. Ay! Dito lang, te. Para mayroon siyang ano, malagayan ng paa ko pag baba. Ayan, dito na guys. Wait lang. Vlogs. Ayan yung riders.
Ah, <laughs> hello po.
<laughs> Okay, sa YouTube to.
Sige po.
Ah, nice ride. So guys, andito na ako sa ano, i-end ko na yung ano natin. Hindi, pasok pa rin natin. Hindi tayo mag-end. Masakit yung paa. Hi, sir. Napasalubong mo, sir. Charing.
Ano, nag-vlog ka na, ma'am?
Hindi, may vlog, nag-vlogs talaga ako sa YouTube.
Sige, ma'am.
<laughs> Welcome.
Sige, ma'am. Thank you po.
Nandyan si Ara sa counter? Ah, sige. So guys, pasok tayo doon. Uwi na ako kasi si Kuda. Naghintay na sa akin. <laughs> Naghintay na si Kuda. Binilhan ko rin si Kuda ng manok. Ayan. Nag-church lang ako, tapos nag-market-market, kumain, tapos bumili ng Miami. Oops. So, dito tayo sa hagdanan. Ayaw ko pa sanang maghagdanan eh. Kasi nga masakit, ah, doon na lang ako. Mag-ano lang ako, mag-elevator. Ayaw ko, hindi ko, hindi muna ako gumamit ng hagdanan kasi masakit yung paa ko. Ay! Mag-elevator tayo, mag-elevator. Woo! Hi, butterfly! Wait lang. Kuha muna ako ng susi. So, pinatungan ko yung sasakyan kasi ito yung sasakyan na to sa office to eh. So, walang magagalit yan. Kuha lang ako ng susi. Yan, meron ng susi. There you go. Let's go.
Pating, ipatikim natin ni Miss Ara yung bibingka. Oh, ang init. So, ito yung lugar kung saan kami nakatira. Nakatira. Punta tayo sa lobby. At ayaw kong gumamit ng hagdanan kasi yung paa ko nga. Open. There you go. Ay! U G muna tayo guys. Sa U G muna, U G. Open. Kainit. Ayan, dito na tayo sa lobby. Hi, Mom! Cherry. Bumili talaga ako ng bibingka. Galing ako ng church. Mag-hi ka muna. Hi! Bahala ka dyan. I-off ko muna guys. Mayroon lang ako.